For today's video, ayan guys, meron na naman ako another parcel. Ayan, parcel na naman ako guys. Hindi ako nauubusan ng parcel araw-araw. Dito na uubos yung pera ko sa parcel-parcel na to. Yung pampaganda, pampaganda na to. Yan, malaki siya, malaki. Ba? Malaki talaga siya. Hindi na nakikita yung pekas ko guys. Ah. Very effective. Hindi napansin niyo yung buhok ko. Bubuhaghag na naman. Ay, nako. Diba? Another parcel. Wala na naman akong money. Kano binayaran ko today. Oh. Ay, ang gaganda talaga nila guys. Kaya ako umorder ulit nito. Ang gaganda talaga nila. Nakakaganda siya sa mukha. Simula nung umorder ako. Ilan yan sila guys. Oh, diba? Order na naman ako. Dahil buy one take one to guys. Yan, dinalawa ko na. Dinalawa ko yung order ko. Wala sila man lang pa freebies. Dapat may freebies man lang sila. Kakaasar, no? May pa-iPhone. <laughs> Diba yung mga nagpapa-iPhone dyan? Baka naman. Ganda talaga siya sa mukha nito guys. Kaya pag uwi ko nito, kaya ako sinadya to binili kasi mahal to sa amin. Mahal ang shipping. Kaya dito na ako. May shipping siya 38 pesos lang. Di ba parang namamasahe ka? Ayan na siya. Maganda siya sa mukha. Ewan ko lang kapag ka maitim yung mukha mo, di ko alam kung maganda. Dahil maputi naman yung mukha ko. Ano siya guys? Oh. Di ba ang dami? Anim dapat to kasi mayroon akong kapatid na ano, meron din akong kapatid na palahingi. Kaya hiningi niya yung isa. Ang dami talaga guys. Ang lalaki nito ha. Para na to siyang 2 kilo. Kasi super laki nila. Nakakatuwa sila guys. O, diba? Yan ang mga na-order ko. Sa shop ko naman in-order. <laughs> Diba? Kung gusto niyo lang umorder, ba't kaya naman, diba? Ang ganda talaga nila. Maganda sa mukha to guys. Naka-glass skin. Parang nagbablurred yung ano ko pag nakikita yung malabo kong mukha, di ba? Tignan yung mukha, yung buhok ko guys. Oh, ang bilis siyang bumuhaghag. Ano ba kaya kung dapat kong gawin, no? Oh, di ba? Para na ako si Son Goku na itong buhok ko. <laughs> Kaya natin.
Di ba magkakulay yung pisngi ko tsaka ito. Maganda talaga to guys, kahit bagong gising ka, parang nagaglass skin ka talaga. Ay, fairness, hindi na nakikita yung ano ko. Masyadong mailaw. Masyadong maliwanag guys. Kaya talaga natuwa talaga ako sa mga to. Kaya order ako ulit. Pero tama na to. Siguro taon ko na to bago maubos. Minsan kasi nilalagay ko sa lotion ko. Ay, nilo-lotion ko pala. Ayan. Ang ganda nila. Oh. Diba? Tsaka maganda kasi kapag ka-snail ang ginagamit mo. Kasi mawawalan ka ng mawawala yung mga wrinkles mo. Diba? Kasi patanda nga tayo. Mawala yung wrinkles. Tingnan mo ako. 40 na ako, guys. <laughs> 40 na ako. Wala pa ako wrinkles. Diba? Diba, diba, diba? 40 na ako. 40 years old. <laughs> 40 years old. Diba? Maganda talaga siya ito gamitin, guys. Pipink yung mukha mo. O siguro, depende sa mukha mo kung di pink. Kasi mukha ko pink eh. Kasi nga, gumagamit ako na pangpatanggal ng ano. Pangpatanggal ng melasma ko. Ganda siya. Kaya gumamit na kayo. Ganun ito pagka kikintab-kintab yung mukha mo. Tapos, magkilamos ka na rin. Dito kasi ako kumukuha, oh. Yan. Yan. Ayun, di ba? Kasi maliligo naman ako. Kaya, lalagay muna ako. Para pagkatapos ko maligo, fresh yung aking face. Diba? Ganyan lang siya, guys. Dinamihan ko na rin yung order ko para, yan. Kung gusto niyo maglagay sa leeg, lagyan niyo yung leeg niyo. Para pantay yung puti. May libag ako, guys. Oh. Sana maliligo na ako. Tumawag sa akin. Bye, guys.